Umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September four, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon po ay wala na tayong binabantayan na anumang sama ng panahon dito po sa loob ng ating area of responsibility. Tuluyan na po na nakalabas dito sa ating P R ang sentro ng bagyong si Hanna. Habagat po ang weather system ngayon na dahilan ng mga pag-uulan na madalas natin na nararanasan, lalo na po sa kanlurang bahagi ng Luzon. Pero this week po ay unti-unti nang hihina ang epekto ng habagat, and by next week, posibleng walang habagat na iiral dito po sa ating bansa gaya po ng inyong nakikita. Unti-unti na rin po na mababawasan ang mga pag-uulan na nararanasan po ng mga lugar na madalas na inulan dahil po sa habagat. At sa atin pong long range forecast ay wala pa rin naman pong bagyo na nakikita na tatawid dito sa ating bansa hanggang po sa susunod na dalawang linggo. Kaya patuloy lamang po tayong mag-antabay sa mga susunod po na updates. At sa lagay ng ating panahon, generally fair weather po sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong madaling araw, pero dahil sa habagat ay mayroon pa rin pong mga isolated rains sa ilang bahagi ng Ilocos Region, ilang bahagi ng Benguet, ilang bahagi ng Central Luzon, kasama po ang Metro Manila, ilang bahagi ng Calabarzon at Mimaropa. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil pa rin sa habagat ay maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi na lamang ng Ilocos Region, Benguet, ilang bahagi na lamang ng Central Luzon, Metro Manila, ilang bahagi ng Calabarzon, Bicol Region, at ilang bahagi po ng Panay Island at Mimaropa. At mamayang hapon, mas maraming lugar na po dito sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at protection na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, dahil pa rin po sa trough ng bagyong si Hanna, ay matataas pa rin ang mga alon dyan po sa seaboard ng Batanes at Babuyan Group of Islands, na ang mga alon dyan ay posibleng aabot pa rin hanggang po sa two point five to three point five meters height. At dahil naman po sa habagat ay maalon din sa kanlurang baybay ng Luzon na ang mga alon po ay posibleng aabot hanggang po sa one point five to two point five meters height. Kaya iwasan po muna natin ang papalaot, lalo na po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga sakunang pang